Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, nandito tayo sa kanto ng Catmon, Malabon. Ayan, malapit sa barangay ng Catmon.
Wait for it. Here it comes. Almost there.
I mean, malapit sa barangay hall ng Catmon. Ayan, at ngayong umaga, time check, 6 a.m. ulit, ay magkikita-kita ulit kami ng aking mga ka-work sa Dampalit, sa Megadike. At ito ay part 2 ng ating jogging. Ayan, medyo na late na nga lang ako ng gising, pero dahil pa importante naman ako, ayaw mo sila magantay. So, sana nandun na sila pagdating ko kasi nung nakaraan, ako yung kaunahan eh. Ako yung pinakaba nila. So, ayan. Nandito na tayo sa Barangay Hulong Duhat. At isang sakay na lang dito papunta sa Dampalit, sa Megadike Dampalit. Yan nga, nabigo na naman tayo na maging pa-importante for today's video. Dahil ako pa rin yung nag-antay sa meeting place. <laughs> Nagwo-worried ako na baka ako na lang yung inaantay. Yung pala ako pa rin yung nag-aantay. Ah, sarap. Ayan, so Filipino time talaga. Pag-usapan, alas 6, 6:30 magkikita-kita na yan. Eh, pero okay lang, mas maganda na na tayo nag-aantay kaysa sa tayo yung inantay. Ngayon ay punta muna ako dito sa McDo. Dito ko na lang sila antayin.
A few moments later.
Ayan si Fred. Ano lang si JM? Pogi oh.
Video ko lang ha.
Hi vlog, welcome to my guys. <laughs> Hindi ka makikita yung replay yun eh.
Ayan, nandito na ulit tayo sa ano, sa Dampalit.
May mga bagong player.
At may mga bago tayong player.
<laughs>
Ayun, mga kasama natin, yung bago nating player, si ano, si Chris.
Mga ano to?
Yan, naka-black. Tapos yung naka-orange na jacket, si Esram. Ay, Sir Jerwin, no?
Mga batang hamog na daanan namin. <laughs>
Mga ano eh. <laughs>
Ang usapan 5:30, ano? 6:30 na oh.
6:30 na yung iba pa, ano na, pauwi na yung iba.
Sabi ni, dapat 4:30 may daan kami pa sir eh.
Tayo papunta pa lang. Eh, so baka hindi ako makapag-video ng maayos kasi itong dalawa, determinado sa buhay eh.
May tinetesting.
Baka ano, baka mapahiya ako pag nagbibideo ako habang nagra-run, kaya ano. Yan. Ito pala yung na-video natin na nakaraan. Dito pala sila nagbababa ng isda. Baka nandiyan si Kuya RJ. Ayan, so marami na rin dito ang nag-ano, mga magja-jogging. Sasabayan natin sila. Ayan, so mag-i-start na tayo mag-jogging pero magwa-warm up muna tayo ng very light. Dahil mahalaga yung pagwa-warm up natin para makakapag-stretch yung mga muscle natin at hindi mabigla. Dahil hindi naman tayo everyday na nagja-jogging. Once in a blue moon lang. <laughs> Charot. Ito na pala yung part 2 ng ating jogging. Kung hindi nyo pa po napapanood yung part 1, ka-upload lang po nung nakaraang araw. Let's go! Ayan, nasa bandang kalagitnaan na tayo ng Megadike. Ayan, nagko-continue pa rin sa pag-jogging yung tatlo kong mga kasama. Ayan, dito tayo sa bandang gitna at medyo mas maraming tao dito. Noong nakaraang ano, Wednesday, nung nag-vlog ako, walang masyadong tao.
Araw-araw ko gamit sa pambalta.
So kapag ganito palang linggo, ang dami pala talaga. Ang daming pumupunta. Ayun, punong-puno. So, let's go. Meron ditong ano, kainan. Mga combo pares, only rice, mami.
Kaya palang libre sa panahon ngayon.
So magja-jog tayo habang nagbibideo. Hindi kaya. Wait lang. Oh.
May ahas.
Hawakan mo muna yung ulo.
Di bumubukas yung ano niyan.
Walang ngipin yan, binunutan na nila. Pinadentist. Oo, di ba?
Dila lang alam.
Oo. Meron ditong SM. Ayan. Ito yung SM dito sa Malabon. Smoky Mountain. Hindi siya SM ano, SM Supermarket or ano, SM Mega Mall. Ano to? Smoky Mountain. Ayan, nandito pa rin tayo sa ano, sa bandang dulo na to, malapit na. Mga 85%. Ayan. At dito mas marami ding tao. Katulad doon sa kabilang gitna. Mas maraming nagtitinda, mas maraming nagpa-park. Ayan. Mas mainit ngayon ang sikat ng araw. Kaya hindi masyadong kita yung ano. Wait lang. Napakahaba. Para tayo na sa ano, Great Wall of China.
Nice.
Ayan, yung mga kasama ko ay patuloy pa rin nagja-jogging. Pero sabi ko, iwan na lang ako kasi hindi naman tayo seryoso sa pagja-jogging. Magba-vlog lang talaga tayo ngayon.
Kaya dito, boss. 500 pieces. Di pumapatak 200 ang isang piraso?
Eh, sa sobrang bagal nating mag-video, nakasalubong na natin sila. Nagja-jog na sila. So ngayon ay pabalik na kami sa pinagsimulan natin, sa start natin. So pabalik na tayo ngayon at ano, hindi na muna siguro makakapag-video. Dahil siseryosohin na natin yung pagbalik. Sayang naman kung magba-vlog lang tayo. Ayun na sila oh. Oops, oops. Ayun. Ang layo. So iraran ko siya hanggang sa kanila and then pag naabutan ko na sila, ano, tsaka na lang ako magja-jogging para hindi masyadong pagod. So let's go.
Ayan. Kami yung the last man to standing. Ay, hindi pala.
Tukod.
<laughs> Pabaliktaran. Kami pala yung nahuli. Nagja-jogging pa rin si Sir Jerwin tsaka si Esram. Kami ano lang eh, tamang chillax lang.
Chill lang.
Pinapakiramdaman lang namin yung paligid. Mas nakaka-relax siya sa body. Naglalakad tapos nararamdaman mo yung sarap ng init ng araw. Goods na yan, di ba? Yan. Yan yung ano, motivational ng mga tamad talaga mag-jogging. Ayan. So sigurado nandun na sila sa dulo. At ano, inaantay na tayo doon. Let's go. Ayan. Tamang lakad-lakad lang. Ay, sinusundo na pala tayo. Nakabalik na kayo? Kami rin. Hindi nyo kami nakita.
Pangatlo na nga to eh. Akala ko naligo si Chris.
<laughs> Muntik na nga eh. Sabi ko, di tara na. Baka mag ano, baka inaantay tayo.
Ang sarap nga ng gantong pawis.
Anong realization mo sa buhay? Hindi ka na uulit?
Hindi na sasama.
Hindi sasama. Hindi, goods naman eh. Ano, nakakapogi oh.
Next year ulit.
Lagi ka mag-orange kasi kapag nasa malayo ka, kitang-kita ka namin. Hinahanap ka namin ni Chris eh. Sabi, asan na sila? Ayun oh, naka-orange. Oo nga, grabe. Ang layo-layo mo pero kitang-kita ka.
Neon.
Oo, sa susunod na naman, yun green.
Yung green, di ba yung sinuot mo sa party? Man. Yung sinuot mo sa party? Naka-neon green yan.
So, dito din nagja-jogging ibang mga nagtitraining. Dati pulisan. Isang kapulisan. Ay, yung tali. Ah, dito ako. Sa aso. <laughs> Sasabayan natin sila mag-jogging. Let's go. Ayan, nandito na ulit tayo sa ano, sa starting line. May mga pauwi na rin, papunta sa kanilang bahay, tapos na silang magbike at mag-jogging. Yan. Ha, nakakapagod pero ano, masaya. Saka hindi ka malulungkot kasi marami kang kasabay, maraming babati sa'yo, maraming pwedeng makita, maraming ano, maraming pwedeng bilhin. Ayan. So, uulit at uulit tayo. Hindi para mag ano, hindi para maggala, mag-jogging talaga. <laughs> Ayan. So, nabawasan naman tayo ng calories kahit papaano at maganda sa kalusugan na iniingatan talaga natin yung ating kalusugan.
One eternity later.
Ayan. So, natapos na po tayo sa ating jogging at ngayon po ay nasa work na po tayo sa Robinsons Town Mall, Malabon, dito po sa World Balance. At ngayon nga po ay may nagaganap na Zumba session dito po sa Robinsons, sa Event Center. At ngayon ay sisilipin natin kung ano yung kaganapan doon.
Ayan. So, nasaksihan po natin ang pasumba ni Mayor dito sa Robinson. At talaga naman po nakakatuwa yung mga pasumba talaga. Nag-e-effort po yung ating mga mommies tsaka mga daddies sa kanilang mga outfit at talaga nagkikinangan. Maganda po na nagkakaroon ng mga program na katulad ng ganito dahil maganda talaga sa kalusugan ng pagsusumba at hindi lamang para sa physical natin na pangangatawan, nagkakaroon din tayo ng spirit of family sa ating mga kasama, marami tayo nakikilala. Ayun, so nakakatuwa. So hanggang dito na lamang po ulit. <laughs> That's all for today's vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at panonood sa aming channel. Hindi lamang po sa akin, kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.